And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y humiling ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated kayong lahat sa aking mga i-explore na mga bagong impormasyon na mapagkunan nyo kahit kaunting, kaunting idea man lamang. So maraming salamat sa inyong lahat. So guys, ang topic naman natin ngayon ay nanggaling na naman sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, tulungan mo naman ako sa aking problema. Ako ay 55 years old at ang aking asawa ay 50 years old at nasa menopausal stage na po siya ngayon. Ayaw na niyang makipagtalik sa akin. Kaso, gusto kong makipagtalik kahit 3 beses man lang sa loob ng isang linggo. Ang parati niya pong dinadahilan ay masakit po daw ang kanyang ari kapag ipinasok ko na ang aking titi dahil hindi po daw nagbabasa ang kanyang pimpim. Please, please help me. Thanks and more power to your channel. So, yan po yung kanyang katanungan. Medyo mahaba, no? So, yan po yung katanungan ng ating isang subscriber at ito po'y aking sinaliksik para naman gawa natin ng isang content para pangkalahatan na rin po, no? So, narito po. Sa kabila ng misconception, ang pagsisiping matapos ng menopause o nasa stage ka man ng menopausal ay posible pa rin na makipagtalik. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pagbaba ng libido o pagnanasa ng isang babae sa talik ay normal na bahagi ng pagtanda. So yan po guys, no? Bahagi po ng pagtanda. Ngunit tandaan din natin na iba-iba ang epekto ng menopausal stage sa babae. May mga nagiging agresibo at iba naman ay nababawasan ang gana sa sex. So hindi po yun sa ating mga akala lang na pag menopause ng isang babae ay lahat na po ay bumababa na ang kanilang libido o pagnanasa. Ayon sa aking pagsaliksik, ito po ay pwedeng maging agresibo o nababawasan ang gana sa sex. Hindi po, no, pare-pareho ang babae. So yan po yung ating tawag dito, yung tungkol sa menopausal.
Ngayon, makita-kita ko na ang dahilan kung bakit nasasaktan ang iyong misis sa tuwing pagtatalik ninyo. At ito'y kakulangan lamang ng lubrikasyon. Kaya kapag ipinasok ang iyong batuta ay nasasaktan si misis. No? So, yan po ang inyong problema sa makita-kita ko na. So, ang isang epekto kapag menopause na o nasa stage ng menopausal ang isang babae ay tinatawag na vaginal dryness. So, isa po itong tawag dito, epekto to, na kapag menopause ng isang babae ay nagkakaroon na siya ng vaginal dryness na tinatawag dahil sa pagbaba ng estrogen sa katawan. So, para sa aking advice, magbibigay ako ng tatlong paraan para maibsan ang inyong problema. So, narito ang mga sumusunod. Number 1, gumamit ng pampadulas o lubricants na water-based ang ingredients bago ipasok ang inyong batuta. No? So, yan po yung number 1. Bumili po tayo o pumunta po tayo sa isang doktor, humingi po tayo ng pampadulas o lubricants na tinatawag. At ang hingiin po natin is yung water-based na gawa ng tubig para hindi po wala gaanong allergy, no? Hindi, kasi meron ding allergy kasi sa mga tinatawag na pampadulas, lalo na pag ang mga ingredients na yung merong mga parang pabango, yung malakas ang amoy, parang perfume. Wag na wag po natin gamitin yan dahil baka mairita po yung ating pimpim natin. Kaya yung bibilhin po natin, meron din yan sa mga butika o sa mga drugstore dyan sa atin. Magtanong na lang po kayo ng lubricants, no? Yan po. Tapos, water-based ang sasabihin ninyo. Yan po yung number 1, gumamit ng pampadulas para mawala ang problema. At ang number 2 naman, bigyan ng oras ng pagromansa o foreplay na tinatawag sa lahat na sensitibong lugar ng iyong misis para siya ay magwet o magbasa, no? Pagtuunan ang kanyang tinggil o clitoris para siya ay malibugan. So yan po yung number 2, no? Kailangan romansahin muna natin ang iyong misis. Romansahin mo muna ang iyong misis at yung tinatawag na foreplay o yung tawag dito, yung lahat ng mga sensitibong lugar sa kanyang katawan ay dapat mong pagtuunan para kapag nasa actual na napagtatalik ay wet na po yung sa kanya, no? Nagbabasa na po yung sa kanya, meron na pong katas yung sa ibaba niya para hindi po nasasaktan siya na kapag pinasok at kahit pa medyo idiin mo, no? So, yan po yung number 2 natin. At ang number 3 naman, pumunta sa doktor at humingi ng gamot para bumalik ang gana sa sexualidad. Meron pong mga gamot para bumalik ang bumabang estrogen sa katawan. No, yun ay tawag dito, papayuhan po kayo kung gusto ninyo, kung gusto ng misis mo na tawag dito, papayuhan siya, yung tinatawag na hormone replacement therapy na tinatawag, HRT, no? Ano yun? Pabalikin yung ano ng tawag dito, yung tinatawag na pagnanasa. Pero yun nga lang, merong mga risk po yan, kaya kailangan po kumonsulta muna sa doktor kung ano yung mga nararamdaman ng iyong misis para naman pag halimbawang gumamit kayo ng, mapayuhan kayo ng hormone replacement therapy, ay wala pong magiging problema. So yan po yung number 3, no, na pumunta po tayo sa doktor kasi ano, wala na pong paraan na iba. Dahil yun na nga, isa pong epekto kasi ang tinatawag na pagtuyo, tuyo na ari na. Kasi nga dahil yung estrogen ng katawan, bumababa na siya. Kaya itong tatlong ito lang ang isang paraan at para naman sa susunod ay hindi na masasaktan si Mrs. Para naman wet. Kasi siguro naman dinidiretso na lang po natin yung pagpasok. Kaya siguro nasasaktan siya kasi nabanggit mo dito na tuyo yung puwerta niya. Kaya kailangan mo muna yung anuhin, yung sisirin o yung pabasain, no? Gamitin mo yung dila natin para umano yung ano niya, yung katas, no? Yan lang po yung mai-advise ko kasi wala na pong iba kapag ang ano tawag dito, yung vagina ay nagda-dry na siya. Kasi normal po yan. Normal po yan sa mga nagmi-menopause na o nasa menopausal stage. Kaya wag po tayong mabahala dahil normal yan. Pero kung sakali mang ano na problema na po si Mrs., kailangan po magpatingin sa doktor. So, ayan po guys. Sana nagustuhan nyo at sana makita mo ang video ito para ang problema mo ay malinawan, no? So, maraming maraming salamat sa iyong tanong. Hanggang sa susunod, maraming salamat.